Huwag mawawalan ng pag-asa. Yan o, may tumubo na dito ng sitaw. Yan o. Buto. Yan. Na. Tumubo na. Ito isa, tubo-tubo na rin. Ito. Tumutubo na. Ilas.
Alin?
Balyo. Yeah. Ito tambayan yan ito kay Mahudgon. Nakakanto ka na. Tapos may isa pa nga ito na ano. Bagang timba.
Ato, ato kita magpapayag.
Hmm. Dito, dito agbot nga. Ito may ano, balanghoy. Kasi tambayan, dito ito.
Ah.
May isa pa.
Ano siring di binulo?
Mabaho lagi.
<laughs>
Umiwas na nga nitong baboy. Ano naliwat.
Ay, ah.
Ito guti, di ka mahuhuman ito. Ano?
Kita.
Ang guti, didi. Kaya kaya yan.
Mm. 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 Ano daw man? Bati ulo.
Ano siya?
Mm.
Isda.
Mm. Mm.
Yung isa.
Nagpakiana nga nin asawa ni Kuya, Kuya Riel.
Na ano?
Bakit daw kuno pinapatay mo na yan?
Bakit?
Iwan ko na, binisi, yabi naman nag, sila naman nag-usap. Anong gaano, pa, bakit pinapatay niyan? Sabi ni Abin, ano te? Gagawa ng ano sitaw, panusok sa sitaw.
Ano sabi? Sawa ka dito sa nagdidilig ko.
Ha?
Sasawa ka kadidilig.
Ay, oo. Abono, good.
Hmm.
Ano, nga na tanan. Wala-wala sa seedling.
Ito, tulo na din nga. Ano? Ha? Salamat tulo.
Bakit ang sumudot na dito? Kaya
Hanggang swerte dito tayo.
Mas naturok ko na. Sipag ligot eh. Nanya puti kayo, adi nga niyo kan na.
Yan, natapos din yung dilig namin. Dito kami kumuha ng tubig sa sapa. Yan o. Buti di nawawala ng tubig dito sa sapa na to. Kasi sa ibang sapa na, na ano, natutuyuan. So ito pala, nagdilig kami ng sitaw. Ganda dito. Kay sarap naman dito talaga sa bukid. So nagtatanim kami ng sitaw. Bali itong butas na to hanggang dun one fifty butas. So bali sampung isa, dalawa, tatlo, bali sampu yan. Sampung pahaba, bali one fifty. So kung di ako nagkakamali, one five ata. Eh yung tanim nito, ano, dala-dalawa. Dalawa-dalawang tanim na sitaw. Eh kung mabuhay lahat, medyo malaki-laki po yung uh, maano natin, ma-harvest. Kung maganda lang yung ano, tubo ng sitaw. Diniligan namin bukas or sa Friday, yan, tutubo na yan. Ano pa ngayon eh, Wednesday ngayon, sa Friday tutubo na yan. Naggumamit na si Abby ng ano, gamot eh. Ginamitan niya ng, ng para sa insekto kasi dami insekto dito. Kailangan talaga para sure ball yung tubo niya. Regent insecticide. Yan, kailangan yan. Para sa daga. Ano to ba yun para sa daga? Ano nilagay mo dito para sa daga? Ba't daga? Oh, para, ba't para sa daga?
Ha?
Ba't para sa daga? Pala yan, pala ito eh.
Para hindi rin ka uno liso.
It daga? Ha? Ano yung butang ni Agdilabot nga? Ah, igbaw.
Hinahalo kung liso.
Ah.
Hinahalo man ito.
Para sa daga pala, para di kainin yung ano, buto.
Oh, hinahalo lang ito.
Ayan.
Tanong depensa.
Ang dami, ganda. Ganda ng view dito sa baba oh.
Ito, ano na nga oh.
Taas. Ganda.
Bukas, ano to, nasa taas na to.
Bukas tutubo na nga yan, tsaka Biyernes, your ball, tsaka Sabado, yan, lahat na yan.
Hmm.
Tubo.
Kasi ng- ng- ngayon linggo, mag isang linggo na to eh, malalaman natin kung yung iba walang ano, hooray pa dito.
Kasi one five to eh.
Lahat.
one five. Kada po, ano, tudling.
Hilera.
O, idal, tagda dalawa.
O, dalawa.
Balik kung tumubo lahat, may tatlong libo.
Hmm.
Ha-harvest to ng ano, eighty kilo.
May, oh, may day na.
eighty kilo kung tumubo lahat.
Hmm.
Abot pa nga isang daan siguro eh.
Ito nga ni nga one fourth la, abot ng thirty.
Hmm, kaya nga eh. Baka umabot ng ano to, isang daan kilo kung tumubo lahat.
Hinarbis pa nga niya ra.
Maganda naman yung lupa eh. Swerte kami dito sa ano, tinaniman namin na lupa. Kasi ano eh, walang di tambo, ang tawag yun, Ben?
Ulo. No, hindi ano, tambong.
Hindi tambong.
Walang mga kahoy.
Ibig sabihin nun, walang mga tanim-tanim na niyog sa gitna.
Hmm.
Yan, isa lang.
Nainitan talaga pag umaga.
Oh, kumbaga, naiinitan sila. Kaya tutubo talaga yan. Yan. Oh. Dito sa gitna, sitawan. Doon sa doon sa gilid, ano yun, doon, pakwan.
Gilid.
Tatanim ulit kami ng pakwan, susubukan. Kasi nung unang tanim namin pakwan, lugi.
Sabi nila.
Kasi ano eh, December yun eh.
Ulan. Hmm.
Maulan. Eh ngayon, summer ngayon. Kaya sakto lang yan. Tsaka doon sa gilid, ano yan, talong.
Talong.
Tapos doon sa, malawak pa yan eh, doon pa sa gilid, upo at saka doon noon sa taas, okra.
Upo. Okra.
Tapos doon naman sa pinakataas, kalabasa. Kung kakayanin. Tapos doon doon sa gitna, pinakagitna, doon kami magagawa ng ano, kubo. Payag, payag sa amin. Tawag, gagawa kami ng payag.
Ito, kukunin natin yan ng ano, bulukawi. Yan, sixty.
Kahit maliit na payag lang, okay na yun. Ganitong style na payag, oh, papakita ko yan dyan. Papakita ko yan dito. Ganyan, ganyan style na payag na, okay na. May masilungan lang.
Tara ta, kape ano kita?
Yung tubig andun pa.
Gutom man. Gutom dito.
Yan, dito kami kumukuha ng ano, pandilig.
Lain. Tuman na ito, yung gamit ito.
Hain.
<laughs> Ito man na lata. Yung gamit pa dilig.
Pinit mawara bin.
Ha?
Pinit mawara.
Hindi rin. Wala man din maglalabot ang sing ni kuya. Ganyan lang. Kahit di mo kuya sila. Wala man din mga ano mo.
Yan, papakita ko sa inyo kung saan kami mag ano, nung, dito, bin, tada doon.
Naunahan pa siya ko pagtubig.
Kung saan kami tatayo ng ano, ah, kubo o kaya sa amin, tawag sa amin payag. Dito tayo gagawa. Mga samahan ko. Kahit ganda dito. Wow, tahimik na tahimik. Oh, exercise. Nagdilig kami, nagdilig. Ang buhay ko'y minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit ang panahon. Huwag mawawalan ng pag-asa. Yun o, may tumubo na dito ng sitaw. Yan o. Buto. Yan. Na? Tumubo na. Ito isa, tubo-tubo na rin. Ito. Tumutubo na. Ah. Sipag lang kailangan dito sa bukid. Buti masipag si Abin. Ito talaga talent niya eh. Sa tanim-tanim. Eh ako, tumutulong lang ako. Siyempre, kailangan ng kaalalay si Abin eh. So, D F natin ngayon. So, tinulungan ko siya mag, uh, ano, magdilig. So, yung sinasabi ko, gagawa kami ng kubo or payag sa amin. Kung pwede, dito sa gitna. Ito. Yan, ganda dito. Para kita yung mga tanim. Diyan.